Sa shooting?
Kay ano po, kay Aiko, medyo nailang lang po ako nung una kasi first time namin magka-work. So baka mamaya meron siyang hindi ko gusto, hindi niya gusto na ginagawa ko. Baka masobrahan ako sa dila. <laughs> Sa dila sa kanya sa GL. Pero professional din po talaga si Aiko mag-work and si Joseph.
Gaano katindi ang love scene mo kay Aiko?
Grabe po, grabe.
Since na kilala naman kita na parang wala ka namang pake, as in basta sa trabaho, gagawin at gagawin mo lahat.
Ma, kinikilabutan ako sa GL, kinilabutan ako kay Aiko.
Bakit?
Sa scene namin, kasi grabe yung mga scene namin dun talaga, ma, as in.
Paano? Bigyan mo kami ng idea para at least merong idea din naman.
May 69 kami.
Ha?
May 69.
May 69 kayo.
As GL. Tas, ang dami, ang dami mo. Tas, basta madami po talaga, kaya kailangan nyo siyang mapanood.
Nakita mo yung kipi ni Aiko?
<laughs> Nakita ko po yung singit niya.
<laughs> Nakita
<laughs> Sige no, singit kasi naka-plaster po kami.